Hi, for today's mini vlog, mga ka-team, ito nga nagmemeryenda na kami habang wala pang mga customer kasi nga nagpamerienda si Ate Lani dyan ng pansit. Thanks, Ate Lani, sa papansit. At ito nga, fast forward na. Pag-uwi ko nga, dumaan ako dito kila ate kasi nga may pinakisuyo siyang ipabili sa akin. Kaya ayan, humingi na din ako ng mga dragon fruit niya dyan at tira-tira niya. Pero sabi niya meron daw siyang malamig sa ref. Kaya ayun, humingi na din ako ng malamig kasi mas masarap naman yung sa malamig. Ito nga, hindi na magrereklamo kasi nga may pinakisuyo yan. Pagdating ko nga dito sa bahay, inayos ko na yan at ito nga si Shero, may sinasabi at may inaano na naman siya dyan.
Yan.
Tapos ito, oh.
Hala, naipit yan, kaya nasira. Isang buwan ka pa nga lang nagbabag, nasira na agad. Law, sira na.
O ayan, abay isang buwan pa lang sira na ang bag. At ito na nga, mag-TikTok nga muna tayo.
Said, baby, no attachment, but we're knee deep in the passenger seat, and you're eating me out. Is it casual now?
Wala na naman magawa kaya napabudots na naman dyan.
Sa akin yung
Ito lang po. Bye! Thank you for watching. See you in my next mini vlog.